Yun nga mga katuklas, ay hapon na naman, kaya nga maghahanap tayo ngayon ng isang klase ng dahon. Kung kung tawagin ay saluyot. Ito ay isang gulay na ewan ko alam kung anong tawag ninyo sa, sa inyo nito. Uh, pero dito sa amin ito, itong tawag nito ay saluyot. Talagang masarap at masus-, masustansya itong gulay. Itong gulay mga katuklas na pag naluto ay malagkit-lagkit siya at parang okra siya. So yun nga mga katuklas, nanguha na lang tayo dito sa tabi. Kasi nakasarado naman yung pinto. Wala yung may-ari. <laughs> Yeah. Hindi, nagpaalam naman tayo para hindi na tayo mapagalitan. Ayun mga katuklas. So ito naisipan kong ihalo dun sa uh, pinapakuluan natin na ano, pinapalambot nating munggo. So ito na lang yung ano, sabi ko ito na lang kasi matagal-tagal na rin tayo hindi nakakatikim nitong saluyot na to. So last na tikim natin ito is Laguna pa. So yun nga mga katuklas, na namimitas tayo dito, namimitas ng mga yung ano, mga bata pang dahon, mga katuklas. Yan. At dito nga yan mga katuklas, nasa tabi lang yan ng ano, kalsada mga katuklas. So bali hindi naman talaga ito kusang tinatanim. Eh, parang sinasaboy mo lang to sa ano, sa, sa harap o sa paligid ng bahay nyo. Kasi mabilis lang naman tumubo itong mga dahon na ito, itong mga ano ito, gulay na ito. Yung mayroon ka nitong mga uh, yung buto, isasaboy mo lang sa ano, paligid ng bahay. Tutubo na lang ito mga katuklas. Yan. Yan mga katuklas, nandito tayo. Nangunguha ng saluyot. At yan. Siyempre nga mga katuklas, sabi ko walang tao. <laughs> Yan. Kaya libre tayong manguha. At yun na, maglalakad na tayo mga katuklas. At yun, ito na yung nakuha natin. Isang kabigis lang sa ating kapalad na kamay. At yun nga. At dito nga, nalinisan na natin. Nilagay ko na sa plato para may ano na natin, may halo natin doon sa pinapakuluan natin. Na syempre, hapon na, andito tayo sa bahay. At dito nga yung pinakukuluan nating munggo na nilagyan ko ng konting taba. At ito yung sangkap, yan. Uh, kulong-kulo na at talagang malam, uh, ano na yung munggo, malambot na mga katuklas. Siyempre, hindi natin kakalimutan yung kinuha nating dahon. Ito yung magpapasarap niyan, yung saluyot na masustansya. Yan na mga katuklas. So ready to eat na to, isang kuluan na lang at mamaya kainan na. Ano, mga katuklas, uh, comment down below kung anong tawag sa inyo ng klase ng dahon na ito. At yun nga, maraming maraming salamat. Bye bye.